lang sa tropa. Tropa o oh, babae mo? Diyan ka na naman sa paghihinala mo eh. Di naman sa naghihinala ako. So, so, Wala Nung una tayong nagkasama

🎵 Sa iyo nakalimutan ng mga nagpamalewa 🎵🎵 Kung nasa napalaking pa ko 🎵 Sa mo, wag ikipan mo 🎵🎵 Di isang na gano'ng nagalit pang ipadama 🎵 Ang mga kulit sa akin na pagmamahala natin na wala makakapantay 🎵 Tulad ng mga unang muna sabi sa akin ng walang ano ma 🎵🎵 Pwede na sa mga pangakap dalawa, lalawa Mahal kita, ahi sa'yo what's up? at mo, sa pag-ibig mo'y content na 🎵 na sa'yo, ako'y na